Magandang araw sa lahat manonood. Ito kaibigan, panibagong adventure, panibagong araw. Ito kaibigan, pagkuha ko ng yung tinatawag bakasi kanina, wala akong mabidyohan. Ngayon lang ang mabidyohan ko, ipakita ko sa inyo kung ano kadami ang nahuli kong mga bakasi. Masarap ito kaibigan, pang adobo, sinigang, at paksiw, inihaw at pinirito. Masarap ito kaibigan. Linisin ko ito para gusto ko ibigay ko sa mga kapitbahay ko kaibigan, para matikman nila anong lasa ng tinatawag na bakasi. Ito, naglinis lang ako kaibigan. Linisin ng maayos para pagbigay sa mga kapitbahay, hindi na siya madumi, malinis na siya. Ganito ako kaibigan, pagkat madaming mahuli ko, kahit kunti, magbigay naman ako sa mga kapitbahay. Masarap ito kaibigan. Yun, huwag lang kayong magsawa magpanonood sa amin mga adventure. Dagat, bukid, maligo. Yun. Ito, pakita ko sa inyo ang mga bakasi. Iulit-ulit ko ito paglinis para malinis siya. Pwede na ibigay natin kaibigan. Sila na lang bahalang magluto kung anong lutuin nila. Yun, abang-abang na lang kayo mga kaibigan, mga kapitbahay, kung sino ang mabigyan ko no, yung ano, bakasi. Yun, i-follow lang ninyo ang aking mga channel. Yun, at maraming salamat sa lahat manonood. Huwag lang kayong magsawa mga kaibigan, tumingin sa amin mga adventure. Ito, hanggang dito na lang kaibigan. God bless sa lahat manonood.